Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi, mga ka-heartbeat.
Ito po ang programa para sa mga mangmang at ignoranteng miyembro ng mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo.
Welcome sa #1 news and commentary program sa buong mundo. Walang kokontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, Boy Pogi, nilimas ang gamit ng isang call center agent.
Snatcher ng bag, iniskurad ng halik ang kanyang biktima.
Lalaki caught in action ang kanyang misis na may kalabing-labing na ibang lalaki.
Yon, dito naman tayo. Kumustahin naman natin ang lagay ng trapiko live!
At himayin natin ang Mamasapano incident sa tulong ng ating security and anti-terrorism expert.
He loves me, he loves me not. Sa ating mga ating commuters, ingat-ingat po tayo at huwag maging ilusyonada at feelingera.
Hindi kasi porke may gwapong lumapit sa inyo, ihingi na yung number ninyo, eh baka mamaya hold-upper na yan, mga ate. Narito po ang report.
Siya si Peter. Karakas pa lang pang Mr. Universe na ang dating. Kaya naman, nang magtagpo ang kanilang landas ng 18 anyos sa call center agent na si Lala, binlur ang mukha ng biktima kasi request niya. Sa Project 7 Quezon City, inakala niyang makikipagkilala si Peter sa kanya. Yan.
Parang may binubulong siya, hindi ko maintindihan. Tapos sabi ko, ha?
Pero ang inakalang tadhana, iba pala ang pakay. Imbis pangalan at number, bag at cellphone ang tinangay sa kawawang biktima. Buti na lang, nakasigaw si Lala habang hinold up, kaya agad rumesbak ang mga taong bayan at gulpi ang inabot ni Pogi.
Inano siya ng tao, lumabas yung tao, siya sinabol siya, tinignan.
Ultimo tsinela si Boy Pogi, nagkagula-gulanit sa galit ng taong bayan. Depensa na suspect sa kanyang nagawa.
Gipit lang ho. Sa'yo, matanda na ho magulang ko eh. Nanghuhula lang ho magulang ko.
Ang tanong, mahulaan kaya ng magulang niya kung ano ang ginagawa sa mga gwapong gaya niya sa loob ng selda? Umaaksyon, Lourd de Veyra, News 5, Kontrabando.
Ibang klase talaga ang mga magnanakaw ngayon, mga tol, sa Parañaque. Hindi lang gamit ang ninakaw ng tarantadong kawatan, kundi nagnakaw din siya ng halik.
Yun, oh.
<laughs> Narito ang report.
Pauwi na sana si Girlie, hindi niya tunay na pangalan, nang harangin ng isang lalaki sa footbridge sa barangay Don Bosco sa Parañaque. Pilit daw kinuha ng suspect ang bag ng biktima pero di pa nakontento ang snatcher. Umiskor pa siya ng sangdamakmak na halik sa kawawang biktima.
Akala lang niya, nagluloko lang sa kanya na hinaharang-harang siya.
Yung pala, maya-maya, inano na siya doon sa may pader, tapos sinahalik-halikan na nga daw siya. Sobrang takot niya, tapos nag-iiyak na siya.
Di pa nasolve sa kanyang trip ang suspect matapos biktimahin si Girlie, muling nangati ang snatcher at nang agaw uli ng bag sa isang babae. Malas nga lang niya dahil dito na siya nahuli ng mga otoridad.
Mukhang nakainom, mukhang amoy alak ng konti.
Aminado naman ang suspect, nakapangalan pa ng kapatid ng artistang si Judy Ann. Nagawa lang daw niya ito dahil sa gutom.
Bumibili ka lang ng pagkain po.
Pero nang tanungin kung bakit niya ninakawan ng mga halik ang biktima,
Kasi yung asawa ko, hindi ko pa nakakasama.
dahil desididong kasuhan ng biktima ang suspect, pansamantala muna siyang magpapahimasmas ng kanyang kalasingan at kasabikan sa kanyang misis sa likod ng rehas. I miss you. Umaaksyon, ra. Rivera, News 5 Kontrabando.
Ha, sa Caloocan naman ha, huli sa akto na isang lalaki ang kanyang misis sa may kamotmot na ibang lalaki sa sarili nilang kama.
Pero ang depensa ni Ati, kinulong lang daw sila ng hipag niya sa kwarto. Kaya sila natukso. Narito ang report.
Pangalawa na yan. Nahuli na kayo ni Mama nung pinapunta ko sila.
Wala akong ginagawa nun.
Wala. Wala ka palang kwentang asawa.
Wala talaga. Sabi mo eh.
Hindi ito eksena sa isang telenovela. Ito ang nadatnan ng News 5 sa Barangay Hall ng Barangay 187 sa Caloocan City. Caught in the act kasi ni Mister ang misis niya na nakikipagniig sa ibang lalaki.
Kala niya kasi hindi po ako uwi.
Kinsenas kung umuwi si June galing sa kanyang trabaho sa Batangas. Pero kinukutuban na daw siya sa kataksilan ng kanyang misis. Kaya minarapat niyang mag-surprise visit. Katwir naman ng misis ni June, nadala lang siya ng silakbo ng damdamin matapos siyang ikulong ng kanyang hipag kasama ang ibang lalaki.
Ngayon lang po talaga dahil sinet up kami ng hipag ko. Hindi rin naman namin magagawa yun kung di kami kinulong sa loob ng kwarto eh. Siyempre po, pag expected, pag sinara yung pinto, siyempre kahit babae at lalaki, may magagawa po talaga.
Aminado naman ang kalaguyo ng asawa ni June sa pamimindeho niya.
Mali yung ginawa ko po. Dapat nga hindi na nangyari yun eh. Hindi na ito mangyayari kahit kailan. Kaya pangako ko.
Wala na raw second chance para kay June ang misis niya at nagpasya na lang daw silang maghiwalay. Umaksyon, Ramon Bautista, News 5, Kontrabando.
Eto mga tol, ibang klaseng pagpapatigas ang trip ng mga Becky sa Rosario, Cavite. Na ipagmatigasan sila sa mga pasaway na motorista bilang mga Becky Enforcers. Kilalanin natin sila sa report na ito, mga tol.
Sila ang mga tauhan ng Rosario Traffic Management Office sa Cavite at ang kanilang sandata, hindi batuta, kundi pamaypay! At kung inaakala niyong lelembot-lembot sila, nagkakamali kayo mga tol. Ang training nila, pang lespo! May araw-araw pang warm-up at nagmamarcha na parang mga pilay na pato kung kumembot. Left, right, left, right. Pero dahil sa badet na traffic enforcers, nabawasan ang mga pasaway sa kalsada.
Na po dating nangyayari na nag-aaway ang enforcer at ang tsuper, wala na po ngayon nun.
Nakatulong daw ito para mapataas ang moral ng mga beke sa lungsod.
Imbis na pakalat-kalat lang sila dyan sa plaza, nag-hunting, di ba? Ng mga boyfriend nila. Eh kako, bigyan namin kayo ng disenteng trabaho. Naangat yung moral nila na sila hindi basta-basta lang.
Isang napakalaking karangalan bilang isang bakla na magkaroon ng isang uri ng ganitong programa ang aming punong bayan.
Sa 2 oras kada araw na trabaho, 3,000 pesos kada buwan ang kanilang sahod. Kaya caring-carry lang daw kahit pagod the Philippines ang mga beauty nila. Di ba, Mars?
Okay lang po yung mainit. Nakikita mo naman yung mga pasaherong nakangiti, mga driver, parang napapawi din siya.
Umaaksyon ang killer bigote ng News 5, Jun Sabayton!
Nako mga kapatid, kalagitnaan po ng Pebrero at dahan-dahan na raw na nagpaparamdam ang tinatawag nating easterly winds. Maaga na po ang pagdating ng tag-init. Alamin po natin lahat yan mula po sa ating resident weather expert.
Bahatol.
Maraming salamat, June, para sa iyong weather report.
Okay, ayos ba? Ayos ba?
Ayan.
Ayos ba? Nag-workshop pa ako sa Pag-asa eh.
Pagkatapos ng weather, ano pa susunod dyan?
Oo, ngayon naman, kamustahin natin ang traffic sa EDSA. Alam naman natin matraffic dyan, pero kumustahin na rin natin. At ito ang ating traffic report.
Matraffic!
Salamat, Bayaw Jun, sa iyong traffic report. Magbabalik po ang kontrabando.
Kapit na mga bayaw, tamaan na ang tamaan. Ito na ang ating top 5 for the day.
Numero 5. Hulaan nyo kung saan kuha ang videong ito.
Saan yan, tol?
Sa palengke ba o sa opisina ng mga kagalang-galang at kapita-pitagang mga congressman?
Let's go.
Mr. Chair, you ask the Honorable Tupas if he's willing to give 5 minutes.
Again, again, Mr. Chairman.
I have a clarification.
Mr. Chairman.
Mr. Chair, I have a clarification.
Mr. Chairman.
I just want to be clarified.
Mr. Chairman, if there are no more interpellators, I move that we adjourn.
Yes. Second.
I object! I Object to the adjournment. You see, this is what you are going to look like to the public, okay?
Sa numero 4 naman mga tol, ito na siguro yung pinaka may katuturan at pinakamalalim na tanong na naibigay sa nangyayaring mga pagdinig dito po tungkol sa Mamasapano Encounter. Pakinggan po natin.
What is an O-plan?
Operational plan.
Nood-nood rin ng TV pag may time.
Tsaka basa-basa ng diksyonaryo.
Sa numero 3, ang congressman na naglalaway ng magtanong pero nababara lang.
Mr. Chairman, may I waive my time to question to the good gentleman, Congressman Biazon, considering the importance of his chain of question?
No, matagal ka pa.
Ah, ganun ba?
So kung i-waive mo yung time mo, maybe, <laughs> matagal ka pa.
Ganda nung tanong. That's a good question.
Tagal ka pa.
Tagal ka pa.
Sa numero 2, kailan ba talaga sinabi ng mga general kay PNoy na nagkakabakbakan na sa Mamasapano?
Wouldn't you ask the president, sir? Are you aware of this operation?
We were focused on the Zamboanga bombing.
Hindi ko po sinabihan ng Pangulo dahil unang-una, to me there was no sense of urgency.
May I be given time to seek clearance with the President to answer your question, Your Honor.
Eto mga tol, mas maganda pa. Tanungin natin si Mr. President, sir. Kailan nyo ba nalaman yung enkwentro?
Umaga pa lang sinabihan na ako nung ano naging resulta yung kay Marwan. Tapos abang sinisiyasat namin yung pagbobomba sa Zamboanga, dumarating yung mga report.
Yan ang sinasabi
Umaga pa lang pala eh.
Umaga naman pala. Nag-good morning muna.
Baka may delay lang. Late lang dumating yung text.
Minsan nagkaka-miscommunication kasi.
Ito, at ang ating numero unong soundbite ay ang nakakabinging katahimikan ng Special Action Force sa tanong ng ating mahal na presidente.
Pero baka meron kayong gusto sabihin sa akin ngayon, hindi daw para handa makinig. Anybody, no? Please feel free to speak up. Okay, sige. Salamat sa inyo.
Nagka-leche-leche na ang investigasyon sa Senado.
May general na umiyak at meron ding general na parang sinisilaban ng puwet. Gaya na lang ni General Purisima.
Ito, ang tanong, sino nga ba dapat managot sa Mamasapano Encounter?
Yan ang hihimayin ngayon ng ating resident analyst on security and counter-terrorism, si Mr. C. Pasok, Mr. C.
Ako po si generoso Cupal, hindi ako nagmumura. Yan po talaga ang apelyido ko. Gaya ng lahat ng eksperto sa seguridad, nais ko ring magbigay ng sarili kong opinyon sa nangyari sa Mamasapano, Chain of Command. Sinong niloko nyo? Managot ang dapat managot. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Kung suspendido si Purisima, saan siya kumuha ng lakas ng loob na magmando ng isang napakasensitibong operasyon? Yan ang mahirap kapag nasubrahan sa PlayStation, akala nyo yata ang laro lang ang lahat ng ito. Hoy! Para sabihin sa inyo, ang mga alagad ng batas gaya ko ay hindi mga pisa ng chess. Kami ay may mga pamilya rin na umaasa sa amin. At ano itong napabilitaang ang kamay ng Estados Unidos ang nasa likod ng lahat ng ito? Abat, tinamaan ng lintik. Bakit ba hindi mamatay-matay ang multo ng imperialismo? Sana sa mga investigasyon at pagdinig ay ayusin ninyo ang pagtatanong, lalong-lalo na diyan sa Kongreso. Hustisya para sa Fallen 44. Pero ang halaga ng katarungan ay hindi dapat tumbasan ng mas marami pang dugo. Sa mga nanawagan ng all-out war, napakadaling maging matapang kapag nasa likod ng keyboard. Kala nyo kaya nyo ang gera? Patikimin ko kaya muna kayo ng dahas ng batota ko. Yan po ang komentaryo ni Cupal para sa kabanatang ito. Sana ay gabayan tayong lahat ng liwanag ng katinuan at hinahon. Para sa'yo, para sa akin, para sa anak mo, at sa anak ko rin. At sa mga susunod na henerasyon ng mga Cupal.
Maraming salamat, Generoso Cupal, ang ating Senior Security and Anti-Terrorism Analyst para sa kanyang komentaryo.
At yan po mga kapatid, ang 12 minuto ng namamaga at nagnananang balita at komentaryo.
Itong programa na to ay para sa mga mangmang at ignorante ng mga mapaghusgang lipunan ng social media na comment lang ng comment basta-basta at mga hindi nagbabasa ng balita.
At puro comment ng rakrakan na ito. Aray ko be, tsaka, sige, shabu pa. Sa ngalan ni Lourd de Veyra, R.A. Rivera, Jun Sabayton, at ni Cupal, ako po si Ramon Bautista. Walang kokontra dito sa Kontrabando!
Kontrabando!
Kontrabando!